Magandang araw, mga Bataenyo! Ngayon ay tutulungan natin ang ating inang kalikasan na makahinga sa dumadaming basura. Ito ay sa pamamagitan ng waste segregation. Kaya tara na! Ngayon ay tuturuan ko na kayo kung paano mag-segregate ng inyong mga basura. Makikita natin dito na mayroon tayong tatlong basurahan: ang biodegradable, non-biodegradable at recyclable. Sa biodegradable, ang mga maaari lamang itapon na basura dito ay ang mga nabubulok. Tulad na lamang nito ay ang mga balat ng gulay at prutas, mga tirang pagkain tulad ng eggshells, mga buto, pwede rin dito ang mga dahon at mga dumi ng hayop. Sa non-biodegradable naman ay mga hindi nabubulok, tulad na lamang ng mga wrapper ng ating mga pagkain o mga chichirya. Pwede rin dito ang mga sachet na produkto, mga gamit na sanitary products, at mga baterya. At sa recyclables, dito maaaring itapon ang mga gamit na maaari pang gamitin muli o pwedeng i-recycle, tulad na lamang ng metal na lata, karton, papel, plastic bottles, disposable spoon and forks, at iba pang pwedeng i-recycle na mga material. Ngayong alam na natin kung paano mag-segregate, ay sana ugaliin natin ang ganitong pamamaraan upang mapanatili nating malinis ang ating komunidad at makatulong pa sa ating inang kalikasan. Yun lamang at hanggang sa muli, mga Bataenyo, paalam!